Ayan mga idol, oh. Subok muna tayo. Meron sana. May nakita ako ditong isa kanina eh. Makabulig sana. Ito sana, oh. Bulig yun, oh.
Oh, itim yan.
Oh, ito. Pwede na to. Matangay sana.
Buligis yun.
Hindi, tilapia. Sinampulan ko lang para yung site ko makita ko kaagad. Yun. Yun, oh. Tangay, idol, oh. Dali. Pwede na, idol. 3 fingers. Dol, 3 fingers, oh. Pwede na to. Ganda na. Ganda na yung sukat. Ayun. Ilalagay muna natin sa batya, no? Ilagay muna natin sa batya, mga idol. Yan. Nakaisa na tayo. Sana nasa pool. Nasa pool nga. 3 fingers lang to, mga idol. Pakiusap tayo kay Rere na kahit pang ulam lang, oh. Mga idol, oh. 3 fingers, pwede na. Pwede na to, mga idol, oh. Ito po yung gawa kong bala, oh. Ayan, oh. Ito po yung gawa kong bala sa po yan, oh. Yan po yung mga gawa ko.
Kape ba?
Sige, tapos na, idol. Thank you, thank you. Nabuntutan lang pala, oh. Second catch. Oh, yun, oh. <laughs> Maganda sana, no? Mapuno mo yun.
Ang lalalim, oh. Ang lalalim. Pero meron. Yun, hinatak, idol, oh. Ano? Kita mo? Yun, oh. Yun, oh. Huwag ka lang mapipigtas. Huwag ka lang mapipigtas. Maganda yata yung gising natin ngayon, ha. Di tayo nagmimintis. Oh. Pangatlo na, three fingers. Pwede na to, mga idol, oh. Hello, Tay. Oh. Dito-dito lang pala, Tay, eh. Dito-dito lang pala.
Oo.
Oh.
Diyan lang makuha ka dyan. Pang ulam.
Kaya nga, pang ulam. Buti ka pa, Tay. Maganda yung morning mo. <laughs> Baboy kagad.
Baboy kagad eh. Dapat dalawa kayo na yan. Ikaw na magluto.
Oh, sayang, di ko na videoan. <laughs> Ayan, oh, tatlo na tayo. Mga idol, oh. Nasa batya. Nasa batya.
Oo.
Pwede na yan.
Pwede na. Masarap yan.
Masarap yan. Ito malalim, oh. Sapul sana yon. Sana. Ay, sapul nga. Idol, hinatak kagad, oh.
Oo.
Yan, oh. Hinatak yung tali, nakisama pa sa grupo. Huwag ka lang mapapatid.
May tinamaan na siya.
Oo.
Kasama pa sa grupo, ah.
Oo.
Oo.
Swerte tayo ngayong araw na to, <laughs> idol, oh.
<laughs> Oo.
Idol, oh. Ayan, oh. Yan ang maliwanag na pang-ulam, di ba, Tay? <laughs> Ah, Tay. Oh, eto, oh.
Oo. Ah.
Ayan, idol, oh. Maliwanag na pang-ulam yan. Ito po yung bala ko, oh. Ito po yung gawang bala ko. Nagturo po sa akin yan si Dennis Di Pasupil.
Raya.
Shout out, Dennis Di Pasupil. Shout out din kay Master Edgardo Hernandez. Autam. Swerte yata ako ngayon. May nagpapalutang tayo.
Oo.
Dati, hirap ako dyan eh.
Dati, hirap dati.
Oo. Nandiyan na ba si nanay?
Mm.
Ah.
Nandiyan na. <laughs> Ano yung taas?
Pwede na to. Ay, minintis ko siguro yon. Minintis ko yan, di gumalaw ang tali ko.
Ram.
Hindi kumuha ng tali na.
Oo, di gumalaw eh. Di tinakbo.
Oh.
Limaan mo.
Oh.
Yun.
Pwede na to, three fingers.
Hindi, pwede niya.
Oo. Oh, mga idol, oh, pwede na to. Hindi naman tayo maselan, oh. Ang ulam na yan. <laughs> Di ba? Oo. Lalim pa ng patahan, oh. Kita niyo yung ang lalim, oh. Patagos ng gano'n.
Maabot pala kayong Bulacan.
Ay, tay. Oh, nandun ako lagi, kaya hindi ko alam na ano na pala yung sayo.
Doon na sila, pala doon. Maabot sila doon, oh. Gas-gas na.
Tali. Ah, dali.
Oh, wow.
Mga idol, oh, pulahan, no?
Ayan ang pulahan.
Ito yung tinatawag na pulahan. Kanina pa to eh. Ito yung mga kasamahan natin. Ganon din siya, yun ang isa. Lalaki to, no? No? Lalaki, idol, oh. Ang higpit ng tali ko. Ayos na po, idol, oh.
2, 4, 6, 7. Pito na tayo mga idol. Oh. Pero doon ako sa sulok, titignan ko yung dalag doon. Sabi ni Darren eh, mas maano yung dalag kanina eh. Oo. Eh kasi dito nabulabog na siya, baka sumulok doon. Oh, yung dalag. Oh, baka na. Oh, baka nandun yung dalag. Lagay na natin sa ating mahiwagang lalagyan.
Taba pala.
Oo. Tinatawag pala ako ni tatay nung pinapaano yan eh. Wala, di ako nakapunta.
Anong umuli sila?
Oo. Ito mga idol, oh. Ilabas natin yung mahiwagang lalagyan, oh. Oh. Lagay na natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Yan, oh. Ito mga idol, oh. Nakapito na tayo. Maraming salamat. Dol, dito muna ako, no? Abangan ko yung dalag dun, no? Sa sulok yan. Nagmintis tayo ng isa, idol. Pitong nahuli ko, pitong putok ang nagawa ko. Nagmintis tayo.